Huwag po, sir! Huwag po! Sir, maawa na po kayo, sir!
Ang pagkakataong hinihintay mo ay dumating na. At ang galit mo kay Daniela, pasabugin mo na.
Kailangan ba siya ng patay o buhay?
Buhay!
Napalitan niyo na ba ng plaka itong dalawang to?
Oo, napalitan ko na ho pareho, sir.
Okay, good. Labas na yan.
Oo, sir.
Dali! Tara! Tara! Dali ko!
Pasok! Baka na. Ikutin ko sila.
Huwag po, sir! Huwag po! Sir, huwag po! Huwag, sir!
Mababawasan na rin ang mga pesteng karnaper na katulad ninyo na nagpapahirap sa mga tao!
Sir, maawa na po kayo, sir!
Ano ba ito pinagagagawa mo? Basahin mo yan. Sunod-sunod na binasa din ng media. Sabi nila, wala. Wala pa tayo nahuhuling taong buhay.
Sir, fully documented ang lahat ng ginagawa naming raids. Kumpleto ako ng report. Lahat ng mga napapatay, mga pusakal na kriminal. Verified lahat yan, sir.
Kahit na kriminal ang mga yan, may karapatan pa rin sila ipagtanggol ang kanilang sarili sa harapan ng husgado.
Sir, hindi namin maiisip yan. Lalo na kung mga mabibigat na kalibre ng armas ang ginagamit laban sa amin.
Ay, Garces, hindi obra sa akin yung pagkatigre mo, ha? Wala sa akin yung mga on-the-spot, on-the-spot promotion. Magmula ngayon, lahat ng plan of action mo kailangan i-clear mo muna dito sa aking office. You understand?
Hindi sapat ang ginawa mo sa monte. Kinakalawang ka na yata.
Nag-iingat lang ako, Don Gonzalo. Oras na makalata ang sino man sa mga tauhan ko eh. Mahirapan tayo lalo.
Huwag mong kalilimutan ako naglagay sa'yo sa pwesto. Trinabaho ko yan. Kaya inaasahan kong tutumbasan mo.
Kumikilos naman ako, Don Gonzalo eh. Mula ngayon, dadaan muna sa opisina ko lahat ng planong aksyon ng mga tauhan ko.
Dapat! Dahil pag naulit pa uli ang ginawa ng mga pulis mo sa negosyo ko, sa lubluban ng kalabaw ka pupulutin ang asawa mo.
At ng iyong number 2.
Amo, SOP yung number 2 sa kanila.
I like the property, Miss Pineda. Pero tell me, yung bang manner of payment na 3 years, pwede ba natin gawing 5 years na lang yon?
Wala pong problema yun, Miss Bergado. Of course, magkakaroon ng adjustments sa manner of payments.
Bueno, ipahanda mo na yung mga necessary papers. Tapos na rin ang usapan natin.
I'll have them prepared as soon as possible, Miss Bergado. Good day.
Thank you. <sighs> Well, Danielle, tapos na ang business, so it's time for me to go take a break. Ay, the water's so nice, Danielle. Ikaw kasi, ayaw mong maligo. Siguro I should do this every weekend. Ikaw, anong ginagawa mo every weekend?
Depende, ma'am. Pero kadalasan, kasama ko lang anak ko eh.
Yung asawa mo, Daniel, maganda ba siya?
Maganda.
Talaga? Sinong kamukha niya?
Nahawig sa'yo, ma'am.
Di maganda pala ako?
Hi! Ah, excuse me lang ah, sandali lang ah. Daniel! <laughs> Sabi ko na nga ba, ikaw nakita ko eh. Ikaw ah, hindi mo na ako pinapasyalan ah. May atraso ka sa akin. Halika muna, andyan yung mga kaibigan ko eh. Sana bisitahin mo naman ako madalas, no?
Aba, may kasama.
Daniel, ito mga kaibigan ko. Siya yung sinasabi ko, yung kinukwento ko sa inyo.
Hi.
Ito si Daniel.
Hi. Pare. Basta.
Dachi-san, this is Daniel-san.
Hello, how do you do?
Nice biting.
Ito muna kami, ha?
Bye.
Sige.
Bye.
Sige, pare.
Miss? Ito na siya, oh. Sinasauli ko na. Hiniram ko lang naman eh. <laughs> Sige. Bisitahin mo ako sa club, ha?
Bakit mo ba nagawa sa akin yon?
Pasensya na kayo, ma'am.
Kinalabit ka lang ng malanding babaeng yun, sumama ka naman kaagad. Bakit? Ganun tipo ba ng babaeng gusto mo?
Ma'am, sinabi ko pasensya na kayo. Sorry.
Daig mo pang babaeng kaladkarin.
Masakit na yata yung salita niyo.
Dapat lang ano, dahil naiinsulto ko sa ginawa ninyo. Naiinis ako, nagagalit ako.
Naiinis kayo? Nagagalit kayo?
Oo, bakit? Kaano-ano mo ba yung babaeng yon?
Tinatanong kita, Daniel, kaano-ano mo ba yung babaeng yon? Sino ba siya sa'yo? Sino ba yung babaeng yon?
Taganunan ko, bakit may reklamo? Kumusta na si Rhea?
Ganun pa rin. Mahina, matamlay.
Kumain na siya?
Oo, sinubukan ko kanina.
Tay?
Kumusta na ang pinakamagandang bata sa balat ng lupa?
Mabuti.
Good. Meron akong joke.
Ako muna.
Ako muna. Ako una eh.
Ako muna.
Oh, sige, sige.
Knock, knock.
Aber, who's there?
Lampara.
Mukhang bago to. Lampara.
Kaibigan Lampara. Kaibigan Lampara.
Ah. <laughs>
Talaga bang yan ang gusto mo? Ah, Daniel?
Wala akong ibang pagpipilian. Alam ko darating din ang oras sa kangkungan ako pupulutin. Pero bago mangyari yon, babaguhin ko magulo kong buhay. Pareho natin alam ang kalagayan ni Rhea. Alang-alang sa kanya, kakambyo ko. Mauna man ako mawala sa kanya. Alam niya nasa panig ako ng batas.
Malupit si Don Gonzalo. Pag nilaglag mo siya, may pagkakalagyan ka.
Gilberto, alam ko yun. Kaya kung ano mangyari sa akin, ikaw nang bahala kay Rhea.
Makakalbo ka rin.
Nakausap ko si Don Gonzalo sa telepono.
Oh.
Pinagbili niya sa akin na sabihin ko raw sa inyo na malabong dumating ang epektos ngayong umaga.
Ano? Bakit nagkaganon?
Nagbago ang oras. Mamayang gabi na raw. Pero dito rin laglag nun. Aabangan daw natin yung karo ng patay dahil doon nakasakay lahat ng epektos natin. Daniel, tawagan mo yung mga kontak natin. Parating mo sa kanila na baka madaling araw natin may delivery mga epektos natin.
Ano laman ng karo ng patay?
Marami, may bato kung ano-ano. Puro mahalaga yon. Basta, kontakin mo sila para hindi sila maghintay. Okay?
Hello?
Manolo, si Daniel to. May darating na epekto si Don Gonzalo. Nakalagay sa karo ng patay.
Sandali. Saan?
Pier 18.
Yan si Daniel Braganza, tauhan ni Don Gonzalo.
Ito ba nagbigay ng impormasyon? Sigurado ka ba sa sinasabi mo?
Sigurado ka ba?
Sir, mula nung maging tauhan niyo ako, wala pa naman ako sablay na binibigay sa inyong tip, ah.
Dapat sigurong malaman ni Don Gonzalo na inahas siya ni Daniel.
Olivares! Halika kayo! Olivares, ang pagkakataong hinihintay mo ay dumating na. At ang galit mo kay Daniel ay pasabugin mo na. Dalhin mo ang hudas na yan dito. Ngayon din.
Kailangan ba siya ng patay o buhay?
Buhay!
Anong kailangan mo?
Nakalimutan ko yung tatlo kong brown envelope doon sa loob ng compartment ng kotse. Pakikuha naman, please.
Areglado. May nadiskubre akong isang maliit na restaurant niya sa baba. Puro ulo na isda.
Uy.
Kain tayo doon mamaya.
Sige.
Ah, ma'am. Pwede bang...
Hmm?
Ma'am? Sige na.
Mamaya na.
Sige lang. Hmm?
Mm.
Yeah, sige, mamaya lang.
Ah.
Envelope, ano?
Kainis.
Problema ba? Ha?
Hindi na maitatago ang katotohanan na si Don Gonzalo ang pinuno ng pinakamalaking sindikato rito. At si Daniel ay isa sa kanyang mga tauhan. Kumakalas na si Daniel sa kanya para magbagong buhay. Alang-alang sa anak niyang si Rhea. Nakipag-ugnayan siya sa mga pulis na tumatayong asset. Iyon ang dahilan kaya gusto siyang iligpit niya yung ama sa anumang paraan.
Nalilito ako. Hindi ko alam kung paniniwalaan ko kayo o hindi.
Olivares! Hindi ba sinabi ko sa'yo kailangan ko siya ng buhay?
Humihinga pa, amo. Humaba lang ang dila, pero humihinga pa.
Mukha ng bangka ito, ah. Ito. Bata kita. Hinuhubog kita para maging katulad ko balang araw. Pero ano ginawa mo, demonyo ka? Hinulog mo ko. Hinudas mo ko. Bakit? Dahil nalagyan ka ng mga pulis. Magkano nilagay sa'yo? Magkano? Naipagkanulo ni Judas si Jesus Cristo. Dahil sa konsensya. Pero ikaw, ipalilibing kita ng buhay. Dahil ang mga katulad mo, Judas, ay hindi dapat mabuhay. Olivares, lagyan niyo ng tatak ang Judas na ito bago niyo siya ilibing na buhay. Pagkatapos ninyong gawin yon, ilibing niyo siya ng patiwarik.
Sabihin niyo sa akin ang totoo. Gusto kong malaman kung ano talaga kayo. Gusto kong malaman ang tunay na pagkatao ng ama ko.
Gusto mo sabihin ko sa'yo?
Yes!
Ha?
Yes, Dad!
Rodalina, kapangyarihan at pera ang ginagalang at sinasanto ng mga tao sa buong mundo. Pag wala kang pera, wala kang kapangyarihan. Yan ang dahilan kung bakit pinasok ko ang ilegal na negosyo. At dahil sa ilegal na negosyong yan, ay naibangon ko muli ang ating kabuhayan.
Hindi ko kailangan ng ganitong klaseng pamumuhay kung magpapakasasa tayo sa paghihirap ng marami. Hindi ko matatanggap!
Rodalina!
Dad, aayusin ko muna lahat ng dapat kong ayusin sa opisina. Pagkatapos iiwan ko to, pati na rin kayo, pati na rin ang bahay na to!
Rodalina, bumalik ka dito.
No way, Dad!